Karamihan sa mga tao ay hindi pa nababasa ang buong Bibliya at kahit ang mga nakabasa na nito ay madalas na nakakatagpo ng mga bahagi na nakakalito o mahirap intindihin. Karaniwan, nilalaktawan ang mga bahagi na ito sa mga pagtuturo dahil mahirap silang ipaliwanag. Pero kahit na tila kakaiba ang mga ito, madalas ay may taglay silang mas malalim na kahulugan. Ngayon, susuriin natin ang 10 sa mga pinakakakaibang talata sa Bibliya at kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga ito. Simulan na natin. Isa, mga batong nagsasalita para sa Diyos. Sa Bibliya, may binabanggit na mahiwagang bagay na tinatawag na Urim at Tumim. Ang mga espesyal na batong ito ay itinatago sa banal na kasuotan ng punong pari malapit sa kanyang puso. Inilalagay ang mga ito sa bahagi ng kasuotan na tinatawag na breastplate of judgment na isinusuot sa dibdib. Layunin ng mga batong ito na ipaalam ang kalooban ng Diyos. Ilang ulit itong ginamit sa Bibliya upang makuha ang sagot ng Diyos. Sa aklat ni Samuel, si David ay tumatakas mula kay Haring Saul na nais siyang patayin. Habang nagtatago siya sa ilang, narinig niyang nilulusob ng mga Filisteo ang lungsod ng Keila at ninanakawan ang mga bodega ng pagkain. Hindi siya sigurado sa dapat gawin, nais niyang kumilos pero kailangan din niya ng patnubay mula sa Diyos. Kaya't ipinatawag niya si Abiatar na pari, na nagdala ng ephod, ang kasuotan kung saan nakalagay ang Urim at Thummim. Nang malaman ni David ang plano ni Saul laban sa kanya, sinabi niya kay Abiatar, "Dalhin mo rito ang ephod." Mula roon, nagtanong si David ng malinaw na mga tanong sa Diyos gamit ang mga bato. Ang una niyang tanong, "Dapat ko bang labanan ang mga Filisteo?" At sumagot ang Diyos, "Oo, pumunta ka at iligtas mo ang Keila." Ngunit natakot ang mga tauhan ni David na harapin ang mga Filisteo kahit pa may sagot na mula sa Diyos. Kaya't muling nagtanong si David. Muli, nangako ang Diyos na tutulungan sila, kaya't pumunta si David at ang kanyang mga tauhan sa Keila, nilabanan ang mga Filisteo at nailigtas ang mga tao roon. Hindi pa roon natapos ang lahat. Nang malaman ni David na parating na si Saul sa Keila upang dakpin siya, muling bumaling si David sa Urim at Tumim. Tinanong niya, "Paparito ba talaga si Saul sa Keila?" Sagot ng Diyos, "Oo, darating siya." Sumunod na tanong ni David, "Isusuko ba kami ng mga taga-Keila kay Saul?" Sagot ng Diyos, "Oo, isusuko nila kayo."
Dahil sa babalang ito, agad tumakas si David at ang kanyang mga tauhan at nakaiwas sa pagkakadakip. Maging si Saul ay gumamit ng banal na paraang ito habang hinahanap si David. Ngunit naging kakaiba ang kinalabasan. Nagbigay ng mahigpit na utos si Saul habang nakikipaglaban sa mga Filisteo. Sino mang kumain bago lumubog ang araw, bago ko matalo ang aking mga kaaway, ay susumpain. Hindi alam ito ng anak niyang si Jonathan. Habang naglalakad sa gubat, nakakita siya ng pulot at dahil sa matinding pagod, tumikim siya nito. Nagbigay ito sa kanya ng bagong lakas, pero kalaunan ay nagdulot ng isang nakakagulat na pangyayari. Muling humingi si Saul ng gabay sa Diyos gamit ang Urim at Tumim. Nais niyang malaman kung dapat ba niyang ituloy ang paghabol sa mga Filisteo sa buong gabi. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi sumagot ang Diyos. Labis itong ikinabahala ni Saul, iniisip niyang may nagawang kasalanan sa kanilang hanay na humahadlang sa kanilang ugnayan sa Diyos. Upang matuklasan kung sino ang may kasalanan, gumamit si Saul ng Urim at Tumim upang hanapin ang katotohanan. Nagpahayag pa siya na kahit ang anak niyang si Jonathan ang may sala, kailangan itong mamatay. Gamit ang mga banal na bato, pinaghiwalay ni Saul ang sarili nila ni Jonathan mula sa iba pang tao. Tumuro ang mga bato kay Jonathan. Sinabi ni Saul, "Magpalabunutan tayo sa pagitan ko at ni Jonathan." At ang resulta ay malinaw na tumapat sa kanyang anak. Lumabas na si Jonathan ang tumikim ng pulot at hindi niya alam ang sumpa ni Saul. Kahit hindi sadya, naniwala si Saul na wala siyang pagpipilian dahil sa panata at resulta mula sa Diyos at sinabi kay Jonathan na kailangan niyang mamatay. "Oo, Jonathan, kailangan mong mamatay," wika ni Saul. Ngunit hindi ito tinanggap ng mga tao. Naalala nila ang katapangan ni Jonathan at kung paano siya tumulong upang magtagumpay ang Israel. Tumindig sila upang ipagtanggol siya, ipinaalala kay Saul na kumilos si Jonathan ayon sa tulong ng Diyos upang talunin ang kanilang mga kaaway. Dahil sa matinding suporta ng bayan, naligtas si Jonathan at hindi siya pinatay. Ipinapakita ng makapangyarihang tagpong ito kung gaano kaseryoso noon ang mga panata at ang paghahanap ng patnubay mula sa Diyos, at kung paano ang kahit mga hindi sinasadyang kilos ay tinatrato bilang mahalaga. Dalawa, isang asno ang nagsalita sa propeta na si Balaam. Tinawag si Propeta Balaam ng hari ng Moab upang isumpa ang mga Israelita na nakatigil malapit sa kanilang lupain. Habang papunta siya roon, sakay ng kanyang asno at may dalawang alalay, may nangyaring kakaiba.
Isang anghel ng Panginoon ang humarang sa kanilang daraanan, may hawak na espada. Hindi ito nakita ni Balaam, pero nakita ito ng asno. Sa unang pagkakataon na nakita ng asno ang anghel, lumihis ito sa daan at pumasok sa bukirin. Dahil hindi nakita ni Balaam ang panganib, pinalo niya ang asno para bumalik sa daan. Makalipas ang kaunti, humarang muli ang anghel sa isang makitid na daan sa pagitan ng mga ubasan na may pader sa magkabilang panig. Nang makita ito ng asno, idinikit nito ang sarili sa pader at nasaktan ang paa ni Balaam. Galit na galit, pinalo siyang muli ni Balaam. Pagkatapos, lumipat ang anghel sa mas masikip na daan kung saan wala nang madaanan sa gilid. Muli, nakita ito ng asno at dahil wala nang malusutan, naupo na lang ito. Tuluyan nang nawala ng pasensya si Balaam at mas malupit pa niyang pinalo ang asno gamit ang kanyang tungkod. Sa sandaling iyon, nangyari ang isang kamangha-manghang bagay. Binigyan ng Diyos ng kakayahang magsalita ang asno. Tumingin ito kay Balaam at nagsabi, "Ano bang ginawa ko sa iyo at tatlong beses mo akong pinalo?" Hindi man lang nagulat, sumagot si Balaam habang galit pa rin. Pagkatapos, binuksan ng Panginoon ang mga mata ni Balaam at nakita rin niya ang anghel na may hawak na espada sa kanyang harapan. Agad siyang napaluhod sa takot. Sinaway ng anghel si Balaam dahil sa pagmamalupit sa asno at ipinaliwanag na inililigtas siya ng hayop mula sa kapahamakan. Binalaan siya ng anghel na mali ang landas na kanyang tinatahak ayon sa paningin ng Diyos. Tatlo, mahiwagang mga salita sa pader ng palasyo. Sa marangyang palasyo ng Babylonia, nagdaos si Haring Belsasar ng isang engrandeng handaan para sa 1,000 mga maharlika, pati na rin ang kanyang mga asawa at kabit. Habang nagiinuman at nagsasaya, gumawa si Belsasar ng isang labis na bastos na hakbang. Ipinakuha niya ang mga sagradong gintong at pilak na kopa na kinuha mula sa templo ng Diyos sa Jerusalem ni Haring Nebuchadnezzar. Ginamit nila ang mga banal na sisidlan upang uminom at magbigay papuri sa mga Diyos-Diyosan na gawa sa ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy at bato. Habang kasagsagan ng pagdiriwang, may nangyaring kamangha-mangha. Biglang lumitaw ang mga daliri ng isang kamay ng tao at nagsimulang magsulat ng mahiwagang mga salita sa pader malapit sa ilawan kung saan kita ito ng lahat. Ang isinulat ay Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Natakot si Belsasar.
Namutla siya, nanginig ang kanyang mga binti at nagkabanggaan ang kanyang mga tuhod sa takot. Sa gitna ng kanyang pagkabahala, ipinatawag niya ang lahat ng matatalinong tao sa kaharian, mga salamangkero, astrologo at iskolar, at nangakong bibigyan sila ng kayamanan kung maipapaliwanag nila ang sulat. Ngunit walang sino man ang nakaintindi nito. Doon pumasok ang reyna ina. Naalala niya si Daniel, isang propetang kilala sa kanyang karunungan noong panahon ni Nebuchadnezzar. Ipinatawag si Daniel. Pagdating niya, tinanggihan niya ang anumang gantimpala at ipinaliwanag ang kahulugan ng mensahe. Ganito ang kanyang paliwanag. Mene, binilang ng Diyos ang mga araw ng iyong paghahari at tinapos na ito. Tekel, tinimbang ka ngunit kulang sa pamantayan. Peres, hahatiin ang iyong kaharian at ibibigay sa mga Medo at Persyano. Nang gabing iyon din, ayon sa sinabi ni Daniel, pinatay si Belsasar, si Dario na taga-Medo ang pumalit bilang hari. Ang pangyayaring ito ay isang matinding babala tungkol sa kapangyarihan ng Diyos at ang pagbagsak ng mga mapagmataas na pinuno. Apat, ang kakaibang batas tungkol sa pagluluto ng kambing. May kakaibang utos sa Lumang Tipan na lumilitaw ng tatlong beses sa mga aklat ng Exodo at Deuteronomio. Huwag mong lulutuin ang batang kambing sa gatas ng kanyang ina. Namumukod tangi ang batas na ito dahil napakakongkretong utos ito. Hindi lang basta batas sa pagkain, kundi pagbabawal sa isang partikular na gawain. Ang pagpapakulo ng batang kambing sa mismong gatas na nagpapasuso dito. Nagbigay ng iba't ibang paliwanag ang mga dalubhasa. Isa sa mga mungkahi ay para pigilan ang mga Israelita na tularan ang ilang ritual ng mga pagano. Sa ilang sinaunang kultura, maaaring bahagi ito ng seremonyang may kinalaman sa mahika o kasaganahan. Kaya't maaaring layunin ng utos na ito na ihiwalay ang pagsamba ng mga Israelita sa mga gawaing iyon. Isa pang paliwanag ay may kinalaman sa damdamin at etika. Ang paggamit ng gatas na sumisimbolo sa buhay para lutuin ang anak ng inang iyon ay maaaring ituring na walang puso. Maaaring layunin nito na turuan ang mga tao ng kabutihan at paggalang sa ugnayan ng magulang at anak. Bagamat tila maliit o kakaiba ang utos na ito, nagkaroon ito ng malaking epekto. Naging isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit sa tradisyong Hudyo hindi pinagsasabay ang pagkain ng karne at gatas, isang tuntunin na sinusunod pa rin sa kosher na dieta hanggang ngayon.
5. Nakasilip si Moises sa anyo ng Diyos. Sa aklat ng Exodo, si Moises, na may natatanging ugnayan sa Diyos at madalas nakikipag-usap sa Kanya, ay naglakas loob na humiling, "Ipakita mo sa akin ang iyong kaluwalhatian." Sumagot ang Diyos na may kabaitan pero may pag-iingat. Pumayag siyang ipakita ang kanyang presensya kay Moises pero hindi ang kanyang mukha. Paliwanag ng Diyos, "Hindi mo kayang makita ang aking mukha at mabuhay." Upang maprotektahan si Moises, inilagay siya ng Diyos sa isang siwang ng bato at tinakpan ng kanyang kamay habang siya'y dumaraan. Pagkalampas niya, inalis niya ang kanyang kamay at pinayagan si Moises na makita ang kanyang likuran, ngunit hindi ang mukha. Isa ito sa mga pinakamakapangyarihan at mahiwagang tagpo sa buong Bibliya. Ipinapakita nito na bagamat inaanyayahan ng Diyos ang tao sa isang ugnayan, masyado siyang dakila para lubos na makita ng tao. Ang likuran ng Diyos ay kadalasang sinisimbolo bilang mga bakas ng kanyang pagkilos. Nakikita natin ang mga epekto ng kanyang presensya kahit hindi natin siya ganap na makita. Ito ay isang malalim na paalala ng kababalaghan ng pagiging malapit ng Diyos at ng hangganan ng pang-unawa ng tao. 6. Sumulat si Jesus sa alikabok at nilabag ang tradisyon. Sa Lumang Tipan, mabigat ang kaparusahan sa mabibigat na kasalanan upang mapanatili ang kaayusan sa lipunan at pananampalataya. Isa sa pinakamalupit na parusa ay ang pagbato hanggang mamatay, isang pampublikong pagpatay gamit ang mga bato para sa mga kasalanang gaya ng kalapastanganan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, panggagaway at pangangalunya. Halimbawa, sa aklat ng mga bilang, may lalaking nahuling namumulot ng kahoy sa araw ng pamamahinga. Dinala siya kay Moises at matapos magtanong sa Diyos, inutusan ng Panginoon na siya'y batuhin ng buong sambayanan. Ipinakita nito kung gaano kabigat ang batas sa ilalim ng tipan ng Diyos. Ngunit sa Bagong Tipan, may isang makapangyarihang tagpo na nagpapakita ng pagbabago sa pag-unawa sa katarungan at awa. Sa Ebanghelyo ni Juan, dinala ng mga lider ng relihiyon kay Jesus ang isang babaeng nahuling nangangalunya. Ipinaalala nila kay Jesus na ayon sa batas ni Moises, dapat siyang batuhin at tinanong kung ano ang kanyang opinyon. Sa halip na agad sumagot, yumuko si Jesus at nagsimulang magsulat sa lupa gamit ang kanyang daliri. Nang patuloy silang magtanong, tumayo siya at nagsabi ng isang di malilimutang salita. Ang sinumang walang kasalanan ang siyang unang bumato sa kanya.
Pagkatapos bumalik siya sa pagsusulat sa lupa. Isa-isa nagsimulang umalis ang mga tao simula sa mga mas matatanda hanggang si Jesus at ang babae na lamang ang natira. Tumingin siya sa babae at nagtanong, "Nasaan sila? Wala bang nagparatang sa'yo?" Sumagot ang babae, "Wala po, Panginoon." At sinabi ni Jesus, "Kung ganon, hindi rin kita hinahatulan. Umuwi ka na at huwag nang magkasala muli." Ang tagpong ito ay isang malinaw na kaibahan sa katarungan ng Lumang Tipan. Hindi pinalusot ni Jesus ang kanyang kasalanan, ngunit sa halip na parusahan siya, inialok niya ang habag at isang bagong simula. Isa itong makapangyarihang halimbawa ng biyaya na nagpapakita na may pag-asa para sa pagbabago kahit pagkatapos ng kabiguan. 7. Isinumpa ni Jesus ang puno ng igos at ito'y natuyo. Sa Ebanghelyo ni Marcos, may nakakagulat na kwento kung saan isinumpa ni Jesus ang isang puno ng igos. Habang naglalakad mula Betania patungong Jerusalem kasama ang kanyang mga alagad, nagutom si Jesus. Nakita niya ang isang punong igos na puno ng dahon, kaya't nilapitan niya ito, umaasang makakakita ng bunga. Ngunit nang tingnan niya ang mga sanga, wala ni isa mang bunga. Kaya't sinabi niya, "Wala na sanang makakakain ng bunga mo kailanman." Idinagdag ni Marcos ang isang mahalagang detalye, hindi pa panahon ng mga igos. Gayunman, kinabukasan, nakita ng mga alagad na natuyo na ang puno simula sa ugat. Sa bersyon ni Mateo, agad itong natuyo pagkatapos magsalita si Jesus. Maraming tao ang nalito rito. Bakit isusumpa ni Jesus ang puno kung hindi naman panahon ng igos? Karamihan sa mga iskolar ay naniniwalang ito ay isang makapangyarihang simbolo. Sa Lumang Tipan, ang punong igos ay madalas kumakatawan sa Israel, lalo na sa kalagayang espiritual. Ang punong puno ng dahon pero walang bunga ay sumisimbolo sa mga taong mukhang makadiyos sa panlabas, ngunit kulang sa tunay na pananampalataya at kabutihan. Ang sinabi ni Jesus ay hindi lamang tungkol sa puno, ito'y isang mensahe, isang babala laban sa espiritual na kawalan ng bunga. Ipinapakita nitong walang halaga ang panlabas na anyo kung walang tunay na koneksyon sa Diyos. Tulad ng puno, ang buhay na walang espiritual na bunga ay haharap sa matinding kahihinatnan.
8. Ang ikalawang kamatayan pagkatapos ng impyerno. Inilalarawan ng Bibliya ang isang panghuling, nakakatakot na kaparusahan para sa mga patuloy na tumatanggi sa Diyos, ang tinatawag na ikalawang kamatayan. Ito ay inilarawan bilang walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos sa pamamagitan ng imahe ng isang lawa ng apoy at nasusunog na asupre. Pinakamalinaw itong mababasa sa Aklat ng Pahayag. Pagkatapos ng huling labanan na tinatawag na Armageddon, nadakip ang halimaw at ang huwad na propeta, mga pinunong nagpaniwala sa mundo na sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Ayon sa pahayag, pareho silang itinapon ng buhay sa lawa ng apoy na may asupre. Pagkatapos, sa Pahayag Kabanata 20, matapos ang 1,000 taon ng kapayapaan habang nakakadena si Satanas, pakakawalan siya muli. Muli niyang lilinlangin ang mga bansa at magsisindi ng huling pag-aalsa, ngunit agad itong tinapos ng Diyos. Ayon sa teksto, ang dyablo na luminlang sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asupre, kung saan nandoon na ang halimaw at ang huwad na propeta. Doon sila pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Pagkatapos nito, naganap ang paghuhukom sa harap ng dakilang puting trono. Ang lahat ng namatay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa at binuksan ang aklat ng buhay. Ang sinumang hindi nakasulat sa aklat ay itinapon din sa lawa ng apoy. Maging ang kamatayan at Hades ay inihagis doon, na nagpapakita na sila rin ay lubos ng winakasan. Nagtatapos ang talata sa isang matinding babala. Ito ang tinatawag na ikalawang kamatayan. Ang ikalawang kamatayan ay hindi lamang pisikal na kamatayan. Ito ay ang pagharap sa walang hanggang paghatol. Ang lawa ng apoy ay kumakatawan sa ganap at permanenteng pagkahiwalay sa Diyos para sa Diablo, sa kanyang mga tagasunod at sa lahat ng tumanggi sa alok ng kaligtasan. 9. Ang mahiwagang nilalang na si Melchizedek. Si Melchizedek ay isa sa mga pinakanakakalitong tauhan sa Bibliya. Bigla siyang lumitaw sa aklat ng Genesis, walang binanggit na pamilya, walang sinabi kung saan siya galing, at walang tala ng kanyang kamatayan. Ipinakilala siya bilang hari ng Salem at pari ng kataas-taasang Diyos. Pagkatapos, manalo ni Abraham sa isang labanan upang iligtas ang kanyang pamangkin na si Lot, sinalubong siya ni Melchizedek. Nagdala ito ng tinapay at alak, binasbasan si Abraham at tumanggap ng ikasampu ng mga samsam mula sa labanan. At pagkatapos niyon, bigla na lang siyang nawala sa kwento. Lalo pang naging misteryoso si Melchizedek sa Bagong Tipan. Ayon sa aklat ng Hebreo, Wala siyang ama o ina, walang angkan, walang simula o wakas ng buhay. Katulad ng anak ng Diyos, siya'y nananatiling pari magpakailanman. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung sino talaga si Melchizedek. May nagsasabing siya ay isang pagpapakita ni Kristo bago siya isinilang sa lupa. Ang iba'y naniniwalang siya ay isang anghel, habang ang ilan naman ay nagsasabing isa lamang siyang makasaysayang parihari na nagsilbing anino ng darating na Mesiyas. Ang nagpapaiba kay Melchizedek ay ito, siya ay pari at hari ng sabay. Sa kasaysayan ng Israel, laging magkaibang angkan ang pinanggagalingan ng hari at ng pari. Ngunit si Melchizedek ay may parehong tungkulin at ito ang ginamit sa Hebreo upang ipaliwanag kung paano naging walang hanggang pari si Jesus. Hindi kabilang si Jesus sa tradisyonal na angkan ng mga pari. Sa halip, siya ay pari katulad ni Melchizedek. Kaya't si Melchizedek ay nananatiling isang malalim at mahalagang figura, isang taong hindi sakop ng karaniwang alituntunin, at ang kanyang pagkapari ay tumuturo sa walang hanggang papel ng Mesyas. 10 ang mga gulong na puno ng mata. Nagsisimula ang aklat ni Ezekiel sa isa sa mga pinakakamangha-mangha at mahiwagang pangitain sa buong Bibliya. Sa mga kabanata 1 at 10, ibinahagi ng propeta ang isang karanasang makalangit na puno ng makukulay at di pangkaraniwang imahe. Nagsimula ang pangitain sa isang malakas na ipo-ipo, isang napakalaking ulap at apoy na nagliliwanag sa lahat ng direksyon. Mula sa loob ng naglalagablab na ulap, lumitaw ang apat na buhay na nilalang. Bawat isa ay may katawang kahawig ng tao, ngunit may pambihirang katangian. Bawat isa ay may apat na mukha, isang tao sa harap, isang leon sa kanan, isang baka sa kaliwa, at isang agila sa likod. Mayroon silang apat na pakpak, dalawa ay nakataas at dalawa ang tumatakip sa kanilang katawan. Tuwid ang kanilang mga binti, ang mga paa ay gaya ng paa ng guya, at ang kanilang anyo ay kumikislap tulad ng pinakintab na tanso. Sa ilalim ng kanilang mga pakpak ay may mga kamay na gaya ng sa tao at gumagalaw sila ng magkakasabay. Hindi sila lumiliko habang gumagalaw. Palaging tuwid ang direksyon ayon sa kanilang mga mukha. Sa tabi ng bawat nilalang ay may kamangha-manghang bagay. Isang gulong sa loob ng isa pang gulong na tila isang komplikado at multidireksyonal na bilog. Kayang gumalaw ng mga gulong na ito sa anumang direksyon agad-agad. Higit pa roon, ang mga gilid ng mga gulong ay puno ng mga mata. Inilarawan ni Ezekiel ang tagpong ito bilang parang kaluwalhatian ng Panginoon.
Ilang siglo na ang lumipas, ngunit nananatiling palaisipan sa mga mambabasa at iskolar ang kahulugan ng pangitaing ito. Marami ang naniniwala na ang mga mata ay sumisimbolo sa kaalaman ng Diyos na nakakakita ng lahat, habang ang mga gumagalaw na gulong ay nagpapahiwatig na kaya niyang mapunta at kumilos saan man. Ang apat na nilalang ay karaniwang kinikilala bilang mga kerubin, makalangit na nilalang na malapit sa Diyos. Bagamat kakaiba at mahirap unawain ang mga imahe, layunin nitong ipakita ang isang bagay na higit pa sa kayang maabot ng tao. Ang mga nilalang, mga gulong at apoy ay lahat nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng Diyos, ng kanyang kakayahang mapasa lahat ng dako at ng kanyang kaluwalhatiang hindi maaabot ng tao. 11. Ang mga nilalang na Leviathan, Behemoth at Reem. May ilang kamangha-mangha at mahiwagang nilalang sa Bibliya na kadalasang kahanga-hanga, nakakatakot o may malalim na simbolismo. Si Leviathan na inilarawan sa Job Kabanata 41 ay isang dambuhalang hayop sa dagat na balot ng matitigas na kaliskis. May nakakatakot na mga ngipin at kayang magbuga ng usok. Inilalarawan ito ng Diyos bilang isang nilalang na walang sino mang tao ang kayang kontrolin. Ginamit ito bilang simbolo ng kanyang kapangyarihang walang kapantay. Sa mga awit, sinasabing naglalaro ang Diyos kay Leviathan sa dagat at sa Isaias, ipinapakita siyang tinatalo ang baling kasot na ahas na ito. Si Leviathan ay kumakatawan sa kaguluhan ng kalaliman, isang tunay na puwersa at simbolo ng kaguluhan na tanging ang Diyos lamang ang may kapangyarihang magpasuko. Si Behemoth ay ipinakilala sa Job Kabanata 40 bago si Leviathan. Isa itong malakas na hayop sa lupa na kumakain ng damo tulad ng baka, may buntot na kasinlaki ng punong sedro at mga butong gaya ng bakal. Bagamat may nagsasabing ito'y maaaring hipopotamo o elepante, ang mga detalye ay tila tumutukoy sa isang mas makapangyarihang nilalang. Si Behemoth ay sumisimbolo sa hilaw na lakas, katatagan at ligaw na likas na kalikasan. Isang bagay na napakalakas kaya't ang may lalang lamang nito ang kayang humawak. Isa pang nilalang, ang Reem, na isinalin bilang unicorn sa King James Bible, ay binanggit sa mga bilang, Job at mga awit. Isa itong simbolo ng matinding lakas at pagkaligalig.
Karamihan sa mga iskolar ngayon ay naniniwalang tumutukoy ito sa aurochs, isang malaking ligaw na baka na ngayon ay wala na. Mito man o totoo, inilalarawan ng nilalang na ito ang matinding kapangyarihan at hindi napipigilang enerhiya na lalo pang nagpapakita ng lawak ng nilikha ng Diyos. Ang mga nilalang na ito ay paalala hindi lamang ng hiwaga ng kalikasan, kundi ng kapangyarihan ng may lalang sa lahat ng bagay, kahit sa mga puwersang tila ligaw o walang kontrol.